Naririnig niyo yun, guys. Dito na lang ako magtatago sa ilalim ng kama ni Lola. Ito muna yung magiging taguan ko pansamantala. Kasi hindi ko pa magawang tumakbo sa shelter. Hindi ko magawang
Isang caregiver sa Israel si Jocelyn Bernales. Sa 15 taon niya raw na pagtatrabaho sa Israel, hindi raw niya inakala na isang araw, ganito ang mararanasan niya.
Yumayanig po yung buong bahay namin. Akala ko ito talaga babagsak sa bahay. Nangangatal ako hanggang ngayon, no? <laughs> Nangangatog ako. <laughs> Na ano naman ng Iron Dome nasasalo. Sa taas pa lang pinapasabog na nila. Pero hindi lahat nasasalo kasi may mga lumulusot pa din. Kahit na nasalo nila yun sa taas ng Iron Dome, napasabog nila kasi yung pera-peraso nun, mabibigat yun. Yun din, isa pa yung napakadelikado kung saan yung papatak kasi watak-watak yun eh. Pwedeng talagang pumatak sa inyo kahit saan yan. Marami papatakan. O, <laughs>
Oo nga po eh.
Sa takot.
Nagpapalitan ng missile attacks ang Israel at Iran. Wow! Sigalot na ito, naiipit ang mga sibilyan, kabilang na ang nasa higit 30,000 Pilipino sa Israel pamahalaan. Matinding pagod at puyat raw ang pinagdadaanan ng mga OFW doon. Dahil kadalasan, sa gabi o madaling araw umaatake ang Iran. Mahirap daw makatulog dahil nag-aabang sila ng abiso mula sa pamahalaan. Ang 105-year-old na inaalagaan ni Jocelyn, sinabihan na raw siyang unahin ang sariling kaligtasan. Hindi na raw kasi ito makalakad at kakailanganin pang buhatin para madala sa ibang lugar.
Attempt na pagtapon ng mga missile dito sa amin. Hindi po ako lumalabas kasi parang hindi ko kaya iwan yung alaga ko. Mabigat yung dibdib ko na iwan siya mag-isa dito. Kasi tanggap na niya po kasi sa edad niya eh. Sa edad niya po. Sinasabi niya po sa akin kasi ako bata pa. Marami pa akong pagdadaanan, pwede pang mangyari sa akin.
Pero sa ngayon, kakayanin pa raw niya magtiis dahil mas mahirap kung uuwi siya at walang kikitain para sa pamilya.
Talagang safe ako, masisafe ako, safe ako. Eh, kung ano man yung mangyari, bahala na. Bahala na. Tsaka nagsisend ako ng message sa mga kamag-anak ko na kapag hindi nyo na ako makontak, meaning may nangyari.
Sa advisory ng Department of Migrant Workers sa mga apektadong OFW, pinapayuhan silang manatili muna sa loob ng mga bahay at kung kinakailangan ay magtungo sa pinakamalapit na bomb shelter. Huwag din daw magpakalat ng unverified information na maaaring magdulot ng kalituhan daw na bukas ang komunikasyon sa embahada at agad tumawag sa kanila kung mangangailangan ng tulong.